Yes! Naintriga naman ang netizen sa pag-deactivate kamakailan ni Kobe Paras ng IG niya, kaya ang iba ay nabahala kung di raw ba sila okay ngayon ng rumor jeep niyang si Kyline Alcantara. Pero recently, inassure naman ng aktres na okay sila ni Kobe at sinabing hindi niya na put into words kung ano ba ang meron sa kanilang dalawa. Samantala, magkakaroon nga raw silang collaboration at excited na sila pareho sa project na ito.
Oo. Hindi ko
Oo.
Uso yata ang
alam ah.
Ayan din ha.
Oo.
deactivate ng account ngayon, ha?
Oo. Parang as of press time ah, hindi ko alam kung nakaalis na sila.
Hmm.
Pero aalis kasi silang dalawa, may project silang gagawin papuntang China.
Mm.
Silang dalawa ni Kobe. So definitely, walang problema dun sa relationship nila na hindi naman nila inaamin kasi sinasabi ni Kobe, great friends lang sila, 'di ba?
Hmm. Oo.
So parang feeling ko wala namang problema sa kanilang dalawa. Ang nakikita ko namang reason, na nakikita ko rin komento ng ibang netizens ng pag-deactivate ni Kobe is siguro every time na lang na merong issue kay Mavi, kay Kyline, tinatag siya. 'Di ba?
Mm.
'Di ba?
Oh,
Marami.
Minsan yun ang nagiging reason kung bakit, oo, tag ng tag, tag ng tag yung mga
siguro nainis na siya, no? <chuckles> Oo.
Pero parang, teka muna, minsan nga, di ba meron na hindi ka naman concerned doon, wala ka naman kinalalaman doon,
netizens, 'di ba? Oo.
Mm.
itatag ka. Lalayo pa ba tayo ng Facebook natin, di ba?
Pwede rin, oo. Oo.
Tinatag tayo ng kung sino-sino. Teka lang, wala naman kaming alam dyan. Parang gano'n.
Oo.
Eh,
Tinatag tayo pag may mga natatanggap silang award, di ba?
oh, <laughs> ayan, di ba?
Tinatag tayo, wala naman tayong kinalaman.
Pero, oh.
Tsaka naisip ko din, parang baka nagulat si Kobe kasi hindi naman talaga sa showbiz eh. Mula nung maling siya kay Kyline, parang naging showbiz na siya, di ba?
Hmm.
Dahil lagi na lang silang binabantayan.
Hindi, showbiz na naman siya.
Pero, teka lang ha,
Basketball player siya, hindi talaga siya sa
Eh, hindi ko ibig sabihin
hindi.
ano, oo.
yung iniikutan niya showbiz din.
Oh, so, pero nakilala siya,
Oo. Pero mas matindi pa rin kasi ang
Mm.
oh, basketeer siya, kagaya ng daddy niya.
showbiz eh. Oo, dati hindi, oo, hindi naman siya naintriga dati ng ganun eh, as basketball player.
Pero naintriga ang family nila.
Pero okay na kasi sila matagal na, di ba?
Mm.
Pero sana, di ba, wag na rin ikabit sana si Kobe kay, ano, kay Bobby kasi tapos na naman yung relasyon kung nagkaroon man, di ba?
Mm.
Yung chapter na yun ng buhay nila.
Na parang, oh, yung sabi tama na dahil kinukumpara, mas gwapo si Kobe, mas okay ito, hindi to mama's boy, hindi to ganun, hindi ganun, di ba?
Oo. Oo.
Mm.
Sana wag nang ikabit dahil nga wala na naman si Kyline.
Oo.
At pero ha, kung hindi pa umamin si Kyline, halata naman sabi nga, di ba, action speaks louder than word.
Dahil sa mga, oo, kilos sa mga gawa nila, di ba?
Kitang-kita naman yung mga keso sila, magka-holding hands, correct.
Kitang-kita.
At pupunta sila sa China, ha?
Pero ang dami nagko-comment talaga, ha?
Oo.
Ang swerte-swerte daw nitong si Kyline kay
Kasi ang
Oo.
Kobe.
gwapo-gwapo ni Kobe.
Ang tangkad, ang gwapo, at
Oo.
Pero, may nagsasabi rin naman na ang swerte din naman ni Kobe kasi maganda si Kyline at talented.
<laughs> ano? Oo na! Oh, oh.
Di ba maganda naman at talented?
Pero mas marami ako nababasa na maswerte si Kyline.
Si Kyline.
Si Kyline,
Ba't ganon?
Oo, ako rin.
<clears throat> Di ba?
Ako rin.
kasi in fairness ha,
Malaki din daw ang No, future, future.
Ang matangkad, oo, matangkad, masipag.
<laughs> Oh, may future kasi ang laki ng kita ng basketball player, di ba?
<laughs> Correct!
Kaya malaki ang future ni Kobe, ni Kyline para kay Kobe, di ba?
<laughs> Yesterday. No.
At gusto ni Kyline yun, malaki yung future.
Yes.
Kasi maganda yung future nila, paghandaan na nila.
Oh, may nag-comment pa nga, ang
Correct.
Oh, the future.
haba-haba daw ng hair ni Kyline.
Ah, akala ko